Orep.
Victorian.
Rogelio, Rogelio, Rogelio.
Wow!
Wow, si Lola.
Wow!
Ba?
Hello, Tito.
Ganda.
Marvic.
Hi, Lola.
Paring Alan.
Ano meron?
Santa Cruz. Ay, ano, hindi.
Sa Oktubre?
Layo pa.
Oktubre?
Hindi, hindi, hindi.
Halloween.
Ay, hindi, hindi.
Anong, anong okasyon?
Pasko. Pasko.
Nagdi-disguise kami.
Ah, disguise pa
Ah,
Oh, Rogelio,
din.
Ah.
nasaan na naman kayo?
O, ba't sila hindi naka-disguise?
Nakapasok na ako, wala pa kayo. Ano na naman ginagawa nyo? Lagi na lang ganito. Kailangan pa tawagin. Naglalaskwatsa na naman kayo.
Las Cuacha?
Lakwatsa, oy, oy, oy.
<laughs>
Ano to? Lagi na lang ganito?
Nadod.
Kaya may nakakapasok sa mansyon.
Kaya pala hindi ka namin nakilala.
Oh, oo nga, Marvy, kailangan mag-disguise para hindi tayo nasusundan. At Rogelio, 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 bakit yung mga German Shepherd sa mansyon hindi naman tumatahol? Malat na naman. Sinama na niyo naman manood ng concert.
Baka nagkaroling.
Nag-videoke na naman yung mga yan.
Malat yung mga German Shepherd.
Ay, nasobra sa videoke.
May, na, may nakapasok ba?
Malamang. Meron nakapasok.
Lola?
Merong sumusunod-sunod eh.
Ha?
Ala, nalaman nyo na ba kung sino yung uh, susunod-sunod dyan sa inyo?
Eh, hindi pa, Marvic.
Alam ko na.
Ito kasi mga to, tanggalin nyo yung mga shades nyo. Baka mamaya, nandito na yan si Isadora.
Parang,
Lagi nyo lang pinapataas yung dugo ko.
Mm.
Nasaan yung gamot ko?
Gamot daw.
Nasaan?
ba? Iba na may dala.
Binubuksan lang ni hindi iabot sa'yo.
Gamot, oh. Hoy.
<laughs> Ikaw. Ikaw.
Ano yan?
Nasaan yung gamot ko?
Ikaw yan.
Yaya!
Wow, fantastic, baby. Dance.
Buisit!
Fantastic, baby. Dance. Dance, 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 dance. Wow, fantastic, baby. Wow.
Huy!
<laughs> Tataga.
Wow, fantastic, baby.
Grabe. Yo!
Dance. Dance, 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 dance. Fantastic, baby. Dance. Dance, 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 dance. Wow, fantastic, baby.
Dance.
Wala pa, wala pa.
Dance, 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 dance. Fantastic, baby. Dance.
Ubusin niyo buong song.
Dance, dance, dance. Wow, fantastic, baby.
Lola, bakit, bakit hindi mo, ba't nagkaganyan si, si Yaya?
Tini...
Parang nasa gasaan.
Hindi rin namin nakakilala si Yaya da ba yan?
Di...
Parang nas, nasa gasaan ba?
Ang tindi ng pagkakadisguise.
Marvic, Marvic, disguise nga. Mati... Tinidora, bakit nag-disguise ka nga? Eh, kapareho mo naman si Yaya Dub.
Happy. It's so nice to be happy. Everybody should be happy.
Plakado yung lipstick, ha?
It's so nice to be happy.
Plakado yung lipstick.
Kuha, kuha. Hindi lang. Pati expert.
Tinidora, nag-costume ka nga, pero bakit pareho naman kayo ni Yaya Dub?
Let's go! Cause I'm feeling like I'm running and I'm feeling like I gotta get away, get away, get away. Better know that I don't and I won't ever stop. Cause you know I gotta win every day, day.
Wala.
Daddy night,
Ganda mo, Day.
Kuha, kuha.
God gave me you.
Ganda.
Ano ba? Bakit ganyan yung costume mo?
Ah, ate, nalito kayo, no?
Talaga?
Oo, hindi namin nakilala.
Di ba, bossing?
Oo. Oo.
Oh.
Yung legs lang, doon ka bumigay eh.
Yun na, oh.
Yung kay Yaya,
Wow.
Oo.
kay Yaya, diretso eh.
Tuwid, tuwid eh. Oo.
Legs na.
Si Yaya Bat.
Doon, doon na huli sa legs eh.
Oo nga. Ikaw naman, ate, why are you like that naman kasi? Sabi nga natin, mag-disguise.
Parang bow and arrow.
Yung kay Yaya, tuwid. Yung sa kanya, tuwad. <laughs>
Ito said, which? Ayan, oh,
Tinidora,
Pero maganda.
tignan nyo, okay na.
Tinidora, yung tuhod mo parang tuhod ng suhi.
Oh, okay na kaya.
Nauna lumabas.
Oh, yan, sarado na.
Suhi, hindi suhi.
Ayan, sarado na.
Ayan, kasi nga nagdi-disguise kasi. Sabi mo, mag-disguise tayo. Yung hindi makikilala. Di ba? Tignan mo.
Oo, hindi namin nakilala si Tinidora eh.
O, di ba? Look your, ah, tignan mo, your action. Nalilito sila, oh.
Wow.
Oh, di ba?
Oo.
Oh, di ba?
Kuwang-kuwa.
<laughs>
Kuwang plaka-plaka.
Pwede ka ba sa wantang, tutang, ganon?
Oo, kaya na lahat na yun. Mga
Sige nga.
Request lang, request lang, oh.
Give me one tongue.
Okay.
Oh, mali.
Hit me one time. Hit me two times. Hit me three times. Let go.
O, di ba? Nakita mo, reaction lang.
Galing. Galing mag-disguise.
Nalilito na sila, Tinidora. At least, hindi.
Pabebe, kaya mo?
Yan, kayong dalawa.
Ah, bebe daw.
Kayong dalawa.
Ayan, ayan. Ngayon naka-costume, patingin.
Original, yung original. Oh.
Hi, kami ang pa-baby girl.
Kami ang Pabebe Girl. At wala kayong pake kung pabebe kami sa mga mga video namin. At wala kayong karapatan dahil nanonood lang kayo.
Version two.
Pwede, pwede.
Pangalawa.
Dito, dito.
Tandaan niyo.
Dahil buhay namin to, manahimik ka. Walang makakapigil sa amin.
Kung gusto niyo rin sumikat sa video, mag gumawa rin kayo ng sarili niyong video.
Kung gusto nyo, gayahin nyo kami. Wala kayong pake.
Pwede.
Pwede, no?
Galing, maganda, maganda yung disguise mo.
Alam mo, nai-inlove ako sa sarili ko, ha? Safe si Yaya Dub ngayon. Safe na ngayon kung sino man yung nanay niya, si Isadora, hindi niya na makikilala at di niya makukuha si Yaya. Ako ang kunin niya. Heh, at wala kang pake.
Cause I'm dreaming of you tonight till tomorrow. I'll be holding you tight, and there's nowhere in the world I'd rather be than here in my room, dreaming about you and me.
Kuhang-kuha mo nga, Tinidora.
Wow.
Buti na, buti na lang wala si Alden.
Black black.
Na, baka mamaya, layuan niya, layuan niya si Yaya.
Ay, nako. Anong layuan?
Ito ni Dora ba in love, no?
Baka may in love lalo, ah.
Nasaan ba si... Bakit wala pa si Yaya? Nasaan nga si Yaya?
Saan ba si Yaya?
Yaya!
Naka-disguise. Tama mo?
Ah, nagpalit!
Ayun eh.
One, two, three, four, five. Everybody in the car, say come on, let's ride to the liquor store around the corner. The boys say they want some gin and juice, but I really don't wanna be a buzz like I had last week. I must stay deep, cause talk is cheap. I like Angela, Pamela, Sandra, and Rita. And as I continue, you know they're getting sweeter. A little bit of Monica in my life, a little bit of Erica by my side, a little bit of Rita's all I need, a little bit of Tina's what I
Very good, Apo.
Nananakit din, nananakit din.
see, a little bit of Sandra in the sun.
Nanan... Ha?
Wow.
Palitan nyo!
Kuha, kuha.
Mabait na bata. Alam mo, alam mo, ang ganda-ganda ng ginagaya mo. Sa totoo lang, you got the perfect and the right gaya-gaya. Gaya-gaya-ya!
Ayan o.
Maganda.
Kuha, kuha.
Napapasayaw din ako.
Oo, ang galing pati mga step mo, ha? Oo, ha?
A little bit of Monica in my life, a little bit of Erica by my side, a little bit of Rita's all I need, a little bit of Tina's what I see.
Ah,
Sumasapol.
Hoy! Hinihingal ka, aminin mo. <laughs>
Yeah.
Oh.
Na, naiinggit ako sa inyo.
Oh.
What you gonna, what you gonna do with that dessert? Do what, do what, dee da, dee da, do da, do what, do da, dee da, do da, do da, do what, do da, dee da, do da, da, do da, do what, dee.
Hoy! Buti pa kayo, magaan ang costume nyo.
Patingin nga yung si Tinidora.
Tawag ka.
Tinidora daw, patingin.
Yung Tinidora.
Tinidor. Lola, tawag ka, Lola.
Titignan ko lang kung huli. Paki... Ha? Ba't ang dami patsi sa mukha?
Kuha ko. May mga patse sa mukha.
May mga polka dot sa mukha eh.
Ano lang yung bossing? Design lang, design.
Ah, design lang.
Ah, design.
O, tignan mo yung paa. O. O, tama na. Baka yung rambutan mo, ha? Baka pati rambutan, gayahin mo. Huwag ganon, ha?
Gusto nyo yan, di ba?
Pati si Apple.
Pero maganda.
Naiinggit ka, maaring Ala.
Padan muka kau. Hei, kalau aku ni jadi mak mentua kau, bukan tangan je aku bagi tau. Ni, tumit kaki ni singgah kat muka kau. Dah.
O. Di ba? Ang sabi niya, <laughs> bakit daw ba kailangan mag-disguise pa tayo?
Ano daw?
Ah, hindi naman tayo, hindi siya makikilala ni Alden.
Okay lang yan, Yaya. Huwag kang mag-alala. Makikilala ka niya. Halika rito.
<laughs> Nandun sa pwesto ko din.
Makikilala ka ni Alden. O, tingnan mo yung mga mata mo. O. O. Makikilala. O.
<laughs>
Pouting lips, pouting lips. O.
Gusto ko yung kilay din eh. Isa na lang din eh.
Pouting eyes, <laughs> pouting eyes. Hinihingal ka, Yaya. <laughs> Baka himatayin ka na naman.
Lola, ayusin ko yung buhok mo, ha?
Nakatawa kayo?
Ikaw naman kasi, hindi mo ina.
Oo, huwag ka mag-alala kasi madali kang makikilala ni Alden. Kung yung magkakapatid nga, di ba? May lukso ng dugo. Yung mga nagmamahalan, pag nagkasulyapan, may lukso ng puso. Huwag ka mag-alala. Okay lang yan, makikilala ka niya, ha? Ah.
Don't wanna wake up alone anymore. Still believing you'll walk through my door.
Tsaka Yaya, kung mahal ka ni Alden, kahit ano pa itsura mo, tatanggapin niya.
Totoo yan.
Ay, lalo pag ganito itsura, tatanggapin talaga ni Alden yan.
Oo. Yan naman kasi ang mahirap sa iba.
Yan. Yan, itsu...
Tumaba lang ng konti, yung kabiyak, o kaya nagka-pimple lang,
Oh. Mm.
Ay, nako.
maghahanap na ng kapalit.
Ay, ah, mali yung
Ah.
Oh, kaya pagka ganon, walang kwenta pag-ibig na yan.
ganon, Lola, mali. Yan.
Ah.
Mm.
Tama yun. Diyan pala matesting kung talagang
Oo, tama ka dyan, Marvin.
tunay ang pag-ibig.
Correct. Kailangan natin itong gawin.
Pero pag gano'n naman itsura ni Yaya Dub, Yaya nasa gitna. Pe- pwede na,
Yaya, alam ko nahihirapan ka sa mga nangyayari. Pero kasi natatakot ako na kunin ka at ilayo ka sa amin ni Isadora. Ikaw, si Tinidora, si, Tidi, si Tidora, ang pamilya na, ang pamilya ko. Ha? Isa lang ang mawala sa inyo, nako, hindi ko kakayanin. Ang pamilya ay inaalagaan at pinoprotektahan. Ha?
Opo.
Kaya naggaganito tayo, nagdi-disguise. Kasi, alam mo yan si Isadora, baka may masamang balak yan.
Lola, hindi ko po kayo iiwan.
Ayun.
Kayo na po kasi yung naging pamilya ko eh.
Sa- salamat.
Hindi ko po kayo iiwan.
Ganon din kami sa iyo. Alam mo naman yan, kami ni Tidora at ang lola mo, just call me. Just I'll be there and we'll be there wherever you go, wherever you're doing, we there faster than the bullet.
Wow. Dami mong kantang pinagtagpi-tagpi, no?
para kasi, para kasi Superman ah.
Kaya nga, wag ka na, wag ka na mag-alala.
<laughs> Yung sugar ba?
Yaya, ate, wag na kayo mag-alala. Sama-sama tayo together. Sama-sama, walang iwanan, walang problema. Yakang-yaka natin to, okay?
Tama. Malaking check. Hindi ko lang talaga magawang hindi mag-isip sa mga nangyayari. Pero sige, lagi ko nang tatandaan na kahit maraming problema, hindi naman ako nag-iisa dahil sa aking pamilya.
Ayan.
Tama na yan! Ayan ka na naman eh. Correct na correct yan. Huwag na tayo masyado mag-intindi. Huwag na natin intindihin kung ano man mangyayari. Ang importante, uulitin ko na naman, sama-sama tayo, okay?
Sama-sama tayo.
Ang tigas ng ulo niyo.
Kasama rin natin si Philip.
Oh. Oh.
Wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Di naman yan si Yaya. Yung isa.
Wow, <laughs> may drawing na naman.
Ya, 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 si Yaya.
Yaya, magsulat ka.
Ya, ya, ya.
This is the part when
Oh, ito pa isa, oh.
Aba!
I'm stronger than I've been before. This is the part when I break free, 'cause I can't resist it no more.
Oh.
May sinasabi. Bawal ang sad, dapat
Ah, ano?
Bawal sa...
happy.
Ah, sagutin mo, Yaya, Yaya. <laughs>
Yung kay Baste muna. Oh. May dinagdag pa eh.
Ayan, sinagot ni Yaya. Parang naintindihan naman ni Baste.
Ba't parang nalungkot si Baste? Ang cute nyo. Ang cute yung tingnan. Oh. Baste?
Baste, tawag ka.
Baste? Bulaga. Baste!
Nagtago din eh.
Wala, wala, wala. Nagtago.
Nagtago din.
Wala, nagtago.
Natakot ang bata. Gwapa! Gwapa ako, Noy!
Guwapa.
Gwapa. Very good.
Wow. Si Yaya, sa likod mo, si Yaya.
Bulaga. Bulaga. Ah, si Yaya.
Hi, Lola.
Gwapa. Hello.
Hi, Yaya.
Yan, yan.
Hi, hi, Baste. Pangit kay Yaya.
<laughs>
Joke lang.
Joke lang.
Joke lang daw, joke lang.
Joke lang.
Yung isang Yaya. Gwapa, ha?
Yan.
O, pangit. Joke lang.
Joke lang.
Joke lang.
<laughs>
Joke lang daw, joke lang.
Ikaw talaga, Baste.
Huwag ka na malungkot. Magjo-joke lang ang bata.
Uy.
Hop.
Baste, may tumatawag sa'yo.
Telephone.
Ah, di ba si Baste yun?
Kay Lola yata. Ay, grabe.
Diba?
Akin na yan. Akin na yan. Hello! Ah, sino pa ba?
Hindi. Hindi! Hindi mo pwedeng gawin yan. Huwag kang, huwag kang manakot dahil hindi ako natatakot. Ha? Sinungaling! Hindi ako nakagown.
Ano ka, nakamaong?
Hindi ako nakatayo, no? Wala. Wala ako sa kalsada. Nasa resort ako. Wala ako sa labas. Ano corona? Wala akong corona. Buhay pa ako. Hindi mo ako nakikita. Hindi totoo yan. <laughs> Hindi ako naka-gold. Blue to a blue. Colorblind ka. Blue nga. Wow, ang kulit mo. Ha, hindi ako nakikipagbiruan din. Oh. Kahit ano gusto mo. Hello? Gusto daw ng bato-bato pick.
Ano?
Sino yon?
Nainggit.
Sino yung tumawag, ate? Sino naman yon? Ha? Sino yung tumawag? Ha? Parang nakikita niya tayo, ah.
Oo nga. Alam na alam niya kung anong itsura ko. Alam na alam niya kung anong suot ko.
Sino daw siya?
Describe na describe niya ako. Ang pangit ko raw.
Pambihira yan. Nananakot na, pero totoo ang sinasabi niya, ha?
Si Isadora ang tumawag.
Ha?
Ay.
Bakit kailangan gawin niya itong... Bakit kailangan gawin niya ito sa atin?
Ayun, may nakadungaw.
Tingnan mo.
Natural, dumungaw sila. Bahay nila yun, Alan.
Ah, okay.
Alam niyo kasi, si Isadora ang spoiled brat naming kapatid. Nalulong siya sa bisyo noon. Umiiyak ang mama hanggang malagutan siya ng hininga. Asan ba yan?
Dito ka lang, ate. Kailangan protektahan natin si Yaya.
Si Isadora ang swail na anak. <laughs> Ang swail natin, kapatid. Nung nag-aaral kayo sa abroad, itinago ni mama ang problema niya kay Isadora.
I know.
Ako ang kasama noon ni mama. Umiiyak siya dahil sa kagagawa ni Isadora. Kaya,
Hanggang ngayon, hanggang ngayon, hindi pa tumuno yung babae na yan.
iba talaga yan si Isadora. Tingnan mo, baka nasa puno ng mangga.
Iba yun eh. Tao yun eh. Lalaki na ano.
Patingin.
Ano ba talaga ang gusto niya?
Hindi ko alam. Tingnan mo nga yun.
Hindi yun. Iba yun.
Rogelio, Rogelio, Rogelio! Asan sila?
Nawawala.
Asan ang mga Rogelio?
Oh, naku, nawala.
Mga bata mo, nawawala.
Rogelio!
Pati yung mga kwando ko.
Wow! Bakit ikaw na lang?
Ayun pala.
At,
Ngayon pa! Ngayon pa kailangan ka namin!
ate, nababa,
Bakit hindi na rin siya nakakapagsalita?
nababawasan ng mga Rogelio. Baka mamaya kinukuha na rin siya isa-isa. Lahat ng mga malapit sa'yo, nakadikit sa'yo, kinukuha niya.
Bakit ito hindi kinuha?
Siyempre, reject ata yan.
<laughs> May reject ba?
Oo.
Baka malakas kumain yan, kaya <laughs> kunin.
Ate, baka ako na isusunod niya.
Huwag ka naman magsalita niyan.
Huwag kang matakot. Uupakan ko siya.
Wag, wag, wag. Wag.
Mamimili siya. Anong gusto niya? Magkulay pa siya o magmumog ng sariling ngipin?
Walto, walto si Tinidora eh.
Subukan niya lang.
Tapang yan.
Ay, subukan niya, bossing. Gil- gilagid niya lang ang walang dugo.
Astig yan.
Wag, wag nating, wag nating hayaan dumating sa ganung pagkakataon. Aayusin ko ng mga gamit ni Yaya. Ilalayo ko siya dito. Dito.
Ilayo mo siya. Lagay mo dyan sa kabilang kanto.
Oh, kanino sasakyan yan?
Eto.
Tara na.
Ayan. Eto. Eto na.
Eto, Yaya. Naayos ko na, Yaya, mga gamit mo.
Yaya, ayan na.
Saan pupunta?
Yung mga vitamins ni Yaya.
Sigurado ka ba?
O, eto. Lahat ba to?
Saan punta si Yaya? Sa Japan?
Hindi. Kailangan gawin ko ito, Maring, Maring Alan. Hindi sa Japan.
Saan?
Para sa kapakanan nito ni Yaya, kailangan mailayo namin siya.
Oh.
Kailangan, Yaya, huwag kang mag-ano. Sandali lang naman. Sandali, sandali ka lang naman doon. Magpapalamig lang tayo.
Magpapalamig pala, di mo na lang buksan yung aircon sa bahay.
Hindi. Hindi pwede kasi nandito ka sa amin. Kami na ang bahalang humarap kay Isadora.
Di kita iiwan, hindi papabayaan.
Huwag ka makulit.
Sa akin ay hindi ka iiwan.
Kasi naman, Yaya, wala na kami maisip na paraan. Baka isang araw mawala ka na lang bigla sa amin. Kunin ka ni Isadora ng gano'ng-gano'n na lang. Hindi naman pwede yon.
Oo nga.
Sina Rogelio, hindi ko alam kung nasaan yung dalawa. Hindi ka na namin kayang protektahan. Mga lola kami.
Alam mo, maaalagaan ka ni Cha Bebeng doon sa probinsya.
Yan. Kay Tia Bebeng natin, kay, kay Tita Bebeng natin dadalhin yan. Basta huwag kang sasama kung kani-kanino, ha? Kay Tia Bebeng lang. Ang asawa nun si Tia Bebong.
Kunin mo na ang lahat sa akin, huwag lang siya.
Hindi.
Ate.
Kailangan lumayo ka muna.
Pero ate, baka manibago yung bata doon.
Sino ba si Chabebeng?
Hindi, hindi maninibago. Magaling mag-alaga si Cha Bebeng.
Ay, yung pontsahin, kapatid po ng uh, nanay namin yon.
Oh.
Taga Cebu ba yun?
Opo.
Di ba tiya nyo yun?
Tabebe?
Tia Bebeng.
Cha Bebeng, basta doon ka, ha? Ano ba naman, Yaya? Ano gusto mo gawin ko? Araw-araw ako nag-aalala, araw-araw ako nininervyos. Baka mamaya lumabas na si Isadora. Hindi ko alam kung ano talagang pakay niya. Pero alam ko, kukunin ka, Divina. Kukunin ka sa amin. Ano, ganito na lang ba?
Ano? May kasunduan kayo?
Meron kaming kasunduan niya ni Isadora.
Na ano?
Walang lihim na hindi mabubunyag, pero natatakot ako. Hindi pa ito ang tamang panahon. Kaya, Yaya, sumakay ka na.
Sa likod?
Hindi, doon sa harap.
Halika na dito.
Saray mo to, Rogelio.
Akala ko.
Hindi ko
Ginawa mo bagahe.
Sige na.
makaturo kayo.
Sige na.
Sakay na.
Darling, I will be loving you till we're seventy.
Sige na.
Sige na, sige na.
Magmano ka na.
Sumunod ka na.
And baby, my heart could still fall as hard at
Sige na, Yaya.
Ayan, nalulungkot tuloy si
Umalis ka na.
twenty-three.
Baste.
Hindi, hindi.
Ayaw kanyang paalisin niya yan.
And I'm thinking about how people fall in love in
Tinidora, ikaw nga bahala rito.
Halika na.
mysterious ways.
Halika na.
Bahala sa'yo, Tinidora.
Ang haba naman ng rosas.
Maybe just the touch of a hand.
Ayan, nalulungkot si Baste.
Naiiyak ngayon.
Umiiyak si Baste.
Well, me, I fall in love with
Hindi pala.
Lola Nidora, please.
you every single day.
Ah, tumawid, oh.
Ayan.
And I just wanna tell you I am.
Aalis na siya, ha?
So honey, now
Oh, babay na lang.
Baste! Don't cry! Don't cry, baby.
Ah.
Makikita mo pa rin naman si Yaya. Sandali lang siya doon. Good boy ka, Baste, ha?
Oo.
Good boy.
Baste, huwag kang malungkot. Kasi pagpasok niya dito, lalabas din siya doon sa kabila. Oh, sandali lang naman. Iiyak si Baste.
Don't cry, baby. Don't cry. Baste, bulaga. Bulaga. Makikita mo naman ulit si Yaya. Sandali lang siya doon, Baste. Good boy ka. Good boy. Good boy.
Don't be sad.
Sige na, Iha. Para sa'yo din itong gagawin namin.
Kailangan kong gawin kasi to, Baste. Alam ko, hindi mo ako maiintindihan kasi baby ka pa. Mulaga. Makikita mo rin naman siya, Yaya, ulit. Ito lang talang... Ito lang ang paraan. Huwag ka nang umiyak. Sige na. Tinidora, kunin mo na to.
Halika na. Ngayon, kung ayaw nyo, ako na lang aalis. Ang tagal-tagal nyo.
Tini- Hindi ka kasama.
Sige.
Si Yaya lang ang aalis.
Si Yaya Dub, hindi ikaw.
I will cross the ocean for you. I will go and bring you the moon. I will be your hero.
Bilis na, Yaya. Sumak- dumadami na ang tao. Ah, andali, yung wig ko. Dali na, dali na.
Umakyat.
Dali na.
Iha, wag na matigas ang ulo. Shh!
Oy!
Oy!
Yaya!
Oy! Lalayas! Lalayas! Oy, Chris! Saan pumunta si Yaya? Nako. Ba't tumakbo? <laughs> Ganda ni... Ni Dora. Uy, mas maganda to.
Nakasakay?